Dito ulit tayo sa bukid guys. Ngayon lang ako nakapagbukid kasi nga ngayon lang tumigil ang habagat dito sa amin. Umaraw na ngayon, init na. Kaya nakapunta tayo ngayon para bisitahin itong mga tanim natin. Sayang, ang daming nabulok. Pero wala tayong magagawa, ganun talaga. Yung mga bagong tanim natin ng palaya, uh, bulok yung iba, yung iba naman dumilaw, tsaka nalanta. Kunting ano lang, nalanta na, naarawan. Mainit na naman kasi nasanay sila sa ano, ulan. Laging basa. Kaya ganun. Yan yung ano natin, oh. Yan. Yan yung ampalaya natin. Yung mga nabulok, pero meron pa rin naman nakaligtas. Kaya okay lang. At least meron pa ding natira, di ba? Yan yung naging resulta ng ano, bagyo. Yan. Dilaw lahat ng dahon. Wala ka na makitang malago. Tapos yung mga bunga is nagkandabulok din yung iba. Yung iba naman nakaligtas pa rin. Ano. Kaya katulad niya, nakaligtas. Ito nabulok sa loob ng plastic. Ayan, may mga nakaligtas pa. Ayan. Kaso lang pangit na, liko na yung iba. Kita nyo guys, wala nang dahon sa baba. Kunti na lang. Kasi na ano na, ganito na, naging ganito. Yan. Pwede mo na siyang yamukusin. Yan. Tunog. Ganyan yung nangyari. May nakaligtas na bunga. Ayan, kahit pa paano. Diba? Okay pa rin. Abunuhan ko ito ngayon para naman lumago-lago kahit pa paano. Ito naman yung ano natin. Yung mga bagong tanim. Kita nyo yung dahon. Yan o, dilaw na. Ayan, dilaw. Totally dilaw talaga. Hanggang taas. Wala ka na makitang malago. Sa camera siguro, parang berde pa siya. Pero pag sa personal mo ito tinignan, manilaw-nilaw siya. Ganyan. Yan o. Lahat naman eh. Kahit ito. Ganun din. Ito yung dahon. Ayan o. Dilaw yan sa personal guys. Sa camera lang medyo berde. Yan o. Yan. Ah, tsura niya. Nabugbog sa ulan eh. Ganyan. Yan o. Yung iba nga pwede mo na niya kumukusin eh. Malutong na. Ayan. Ayan. Kawawa naman tayo natin, no? Ayan. Ganyan lahat sila. Pare-parehas lang naman yung tsura. Pero so far, eh, hindi naman namatay lahat.
Yung mga nabulok talaga. Ano, may at least meron na siyang ano, uh, talbos, di ba? Hindi nasira yung talbos. Ito, okay lang yan. Sa baba lang naman yan eh. Ito yung mahalaga dyan, yung talbos niya. Pag ito na bulok, magtatalbos ulit dito sa gilid yan. Pero matagal na naman. At least ito, okay na, di ba? Safe na. Nagkusa na siyang naputol. Ayan, naputol na. Ayan. Nabulok yung tangkay niya. Sobrang basa. Ganun yung resulta niya. Ayan. Butas-butas. Ayan, butas-butas yung mga dahon. Ayan, butas-butas. Binibisita na ng uod yung tanim natin ah. May uod na. At least lumalaban, di ba? Lumalaban yung tanim natin kahit pa paano. Mabunuhan ko lang to. Makakabawi ito. Ayan, dahon guys oh. Ayan, dahon oh. Oh. Tanggal na. Kunti na lang nakakapit. Ngayon, tsura niya oh. Naupod na. Naupod na yung dahon. Sobrang bugbog sa ulan. Ito yung nabulok. Ano? Patay na. Ayan. Maraming ganyan. Hindi lang ito. Marami pa dun banda ron. Sa mga gilid-gilid. Ayan o. Pinunot ko na para makita nyo. Ganyan yung itsura niya pag nabulok. Wala nang ugat. Yung ugat niya bulok na sa loob kasi nga sobrang basa. Hindi niya kinaya. Kaya namatay. Ganyan. Kulay ano na yung puno niya, brown. Dapat ang kulay niya puno niya is uh, berde. Pero naging brown siya. Ayan o. Bulok. Wala na. Wala na yan. Patay na yan. Ganyan yung itsura niya guys. Pero okay lang. Wala naman perfect eh. At least meron pa rin natira. Kahit pa paano. Ayan o. Dilaw talaga. Butas-butas pa. Buti kinaya pa rin yung ulan. Pero kung walang plastic to, siguro lahat ito nakalabas na yung ugat. Kung walang plastic to lahat. Nahukay na. Sobrang lakas ng ulan. Ayan. Totally damage talaga yung sitaw sa baba. Wala na. Ay, sitaw naman dito, wala din. Walang natira yung dahon. Bulok na. Ito na lang talaga. Ampalaya na lang. Yung ano, matino. Pinakamatino. Nanilaw nga lang yung mga dahon. Yan.
Swerte pa din kasi nga buhay pa rin. Yung ibang mga pananim is natabunan ng lupa dito. Yung iba nabaha. Yung iba naman namatay. Kaya swerte pa rin tayo.